Hi! Magandang hapon po. Ito po si Dyosa Pockoh at excited po ako na itour kayo sa aking bahay. Ayan, nagpapasalamat po ako sa lahat po ng mga nag-invite sa akin, mag-guest sa kanilang mga uh, piyestahan, birthdayan, para po maipundar ko po itong bahay na ito. Halin po kayo, pasok po kayo. Hi! Sabi nila, ang ganda daw ng bahay ko, bagay na bagay sa Dyosa kang beauty. Pasok! Ayan, meron po dito C I. Ito po kayo maghuhugas ng inyong mga paa dahil madumi ho ang inyong mga paa. Ayan, ito po ang aming sala. Ayan, dito po ako nag-entertain ng mga bisita ko, mga taga-Star Magic, mga taga-A B S C B N. Ito po sila, ano, nagkukwentuhan, chismisan. Pag naman po magpapakain ako ng mga bisita. Ayan. Ito po ay galing ibang bansa. Ayan, bigay po ng mga fan, tsaka ni Miss Chris. Opo, bigay po ni Miss Chris Aquino sa akin. Eto naman po, pagka nag-i-emote ako, pag nalulungkot ako, dito lang po ako sa side pag may mga pinagdadaanan ako sa buhay. Ayan, dito naman po tayo sa kwarto ko. Ayan, bago ko po ipa-escalator po ito dahil napapagod na rin po akong mag, ano, maglakad. Bali tatlong kwarto po dito. Alin po kayo?
Kuya Tayo, nandiyan na may-ari!
Ah! Ano?
Nandiyan na may-ari! Dali, bumaba ka na.
Hindi na natin itutuloy.